Basta sabihin mo yung mga mabubulas.
Sige, kahit ano.
Sungkitin ko man ang saging na hilaw. Para sa'yo, susungkitin ko ang saging na puso. Oh, sige! Ah! Ay, pa ngayon! Okay, oh.
Hindi naman dyan, ate kami nila masyado.
Dexter! Dexter! Yeah.
Ay, si Tyra!
Oh, palakpakan natin si Dexter.
Mga halata kayo hindi marunong manligaw ah.
Okay.
Nautal eh. Sayang tinuro ko sa'yo.
Okay, paano kaya manligaw si Dexter? Kahit ilan, basta kahit ano. O, basta yung mga muda, ano.
Kailangan eye to eye ko pakikiligin mo kami.
Okay. Si Jong, hindi niya napakikilig yung mga babae. Kaya mo kayang pagsabihin sa pamagitan ng iyong salita? Okay, handa ka na ba? O, basta sabihin mo lang yung ano, sabihin mo lang yung
Bumagsak. Factor.
Bumagsak sa pagsubok.
tingin ka sa kanila, mata sa mata.
Ay, ay, ay.
Okay? Eye to eye. Handa ka na ba? Tapos, pag ano, tingnan natin kung aakabayan ka nila.
Dami kami.
Pag umupo ka, ha? Okay, ready? O, pakinggan niyo si Dexter. Okay, ready? 1, 2, 3. Pakinig, go.
Gagapusin ko ang hangin para sa ating
Ah! Di ba kulang pa yan? Kulang pa.
Aanin ko ba pagkapogi ko? Kung hindi mo yun ako
Ano ba?
Kung di pa pwedeng
mo.
Aanin ko pa yung aking kamay kung hindi mahawakan ng iyong kamay.
Alam niya, alam niya, alam niya.
Okay, okay.
nahalata kasi.
Palakpakan si Dexter. Okay.
Tinulak.
Huwag mo na pagdaptan. Hindi mo kakasya.
Tingnan natin yung mga oh, habang papunta, palakpakan na natin. Okay, palakpakan na si RJ.
Red. Ay, red.
Ayan.
Pogi ko. Kung mabastigin mo lang ako.
Ayan. Okay. Oh, kanina hindi nila napasagot eh. Ha?
Weak!
Palpak sila.
Ay, wait daw ha.
Ano kaya mas pwede mong sabihin para sila eh? Meron kasi ano yan, merong nakalaan na salita para mapano. Okay? So kahit ilang sentence, basta ano, tapos pagkatapos, tingnan mo kung kakbayan ka nila.
Wait kilig factor.
Pag sinabi mo siya. Ready? 1. Makinig kayo. Palakpan muna si RJ para malakasan ng loob.
Madilim, madilim.
Okay na po yung sabihin. Okay. 1, 2, 3, go!
Una muna, Sir, kayo mo yung assistant ko.
Antra.
A pleasant afternoon. Nandiyan yung harapan.
Punchline na!
Punchline na. Paligoy-ligoy pa eh.
Ibibigay ko sa inyo ang aking buhay.
Ay, yung pinahan na sa
At isusuko ko ang aking pagiging babaero. Mapasaya ko lamang kayo. At ito pa, ibibigay ko sa inyo ang aking buong buhay.
Ah!
Aba, hindi na maglilingkod.
Until, tatagalog nyo na lang, hanggang sa aking huling paghinga. Sabi nga sa isang kanta, Diyos ang nagsabi, ay mahal.
<laughs>
Oh, sige, sige, ano na, 1, 2, 3, go! Oh! Ah! Sige, ako na. Okay, ano na pala siya. Pinapahagi na ba? Okay. Oh, assistant. Ayun dalawa, punta na kayo dito. Na ang ating last na manliligaw. Kenneth Thor. Palakpakan natin! Ayun na.
Kuya Jancy naman. Kuya Jancy, wag naman kami isama.
Okay. Bati ka muna, Kenneth. Bati ka muna sa kanila. Bati ka muna. Last na ano natin to. Last na contestant. Galing mo, pagdi ka ba? Handa ka na ba magsalita para mapasagot mo sila dalawa? Handa ka na. Okay, kahit gaano kahaba, basta pagkatapos mo, takbo ka agad sa gitna nila, baka kasi umalis sila eh. Ano? Baka mainip sila. Pwede silang umalis kapag nainip sila sa pagsasalita mo. Tapos bawal mo silang hawakan, pwede bawal kang malansing. Ano? Kaya pagka gusto ka nila, kakapayan ka nila. Okay? Pag-upo ka.
Dito harap.
Ready? 1, 2, 3, salita.
Diyos ang nagsabi ka
Ay, wala pambira, ginaya.
Sige, sige.
at ingatan ko ang iyong damdamin.
Ginaya na.
Jancy na yan!
Diyos ang nagsabi
Oh, punchline, punchline.
habang buhay kang kapiling ko.
Ayan.
<laughs> Oh, sige, sige. Ah! Ah! Sabi na ganun. Okay, wala pa natin. Okay, pakibalik na. Palakpakan natin yung ating mga contestant na manliligaw. <laughs>